Hi guys. Hello, gumaayong buntag sa tanan. Ano ba? August fifteen, twenty twenty-four. Umaga po ngayon, si Dudong nasa school. Ayun. Hanggang ngayon, hindi pa din tayo okay. Hindi pa din ako okay. Grabe pa din yung ubo ko, yung sipon, ang dami. Ang ubo ang dami dito. Tapos, yung tainga ko, dalawang tainga, bingi na, bingi na talaga. Kaya hindi na na ako nakapag-upload dahil wala akong ganap. Andito lang ako sa bahay. <coughs> So, ayan, kakaubo na naman. <coughs> Sobra talaga yung ubo ko ngayon. Tapos, ano, mag one week na ito, hindi, ah, fourteen. Oo. Si Dodong na nahawaan yon pero gumaling na siya ngayon, hindi na siya mas-, hindi na siya inuubo masyado. Parang slight lang sa kanya. Ako talaga pag, ako talaga sobra, hindi talaga, grabe ba yung ubo ko talaga, as in talaga yung, yung, yung maiihi talaga ka sa ubo bata, as in talaga. Tapos ang dami talagang ano, sipon at yung sa ubo, yung phlegm. As in. <coughs> So wala tayo, wala akong upload kasi walang ganap. Yung boses ko nga, oh, hindi ko marin, hindi ko masyadong maano yung boses ko. Dalawang bingi yung dalawang tenga. Sobrang sipon siguro. Hindi ako naligo ngayon. Naligo ako kahapon. Isang araw naligo ako. Siguro lumala siya dahil sa malamig na tubig. Malamig ang tubig namin. So yan lang po. Maraming salamat po.